Kursunadaan nila, boss. Si Ivan! Kasi nakikinabang na lang nito si kay Ivan, si Luward eh. Nakursunadaan nila si Ivan, mga boss. Siyempre, dati-dati service. Kilala niyo naman to si Ivan. Maraming maraming salamat, Ivan, sa lahat ng serbisyo mo sa amin at iningatan mo kami sa kada biyahe. At hindi naman nababayaran ng kahit magkano yon. At sobrang iningatan kami nito ni Ivan. Sobrang wala akong masabi sa kanya. Sila bossing na raw ang mag-aalaga. Hindi kami tinirik nito kahit isang beses, mga boss. Kahit sobrang layo ng biyahe. Pero syempre, di ba, di natin maiwasan yung biglang magkabira sa daan. Pero kahit isang beses, mga boss, hindi kami pinabayaan nito sa biyahe. Magkano ba tawad mo?
350 na lang.
350. 350. <laughs> Hindi mo na ba kaya magawa kahit mga 380?
Wala na talaga eh.
Wala, sagad-sagad na talaga. 65. Boss, syempre, nagagamit naman natin. Sabi ko nga, hindi ko na habulin yung kung magkano ko siya nakuha. At napakarami naman ang pinasok sa atin na pera ni Ivan. Maraming nasundo to. At syempre, bilang naging service ng Boy AC Garage, maraming maraming salamat, Ivan. At sila sir naman ay ingatan mo at alagaan mo rin yung bagong magiging may-ari.
Alaga, alaga ka na.
At lagi mo ba himasin yan, Tay?
Oo.
Tuwing umaga. Punas-punas ah.
Sigurado.
Ayaw niya nang hindi pinupunasan eh. Pa tayo nagkakadil, Tay, pero congrats agad. Ayan.
Ay, salamat.
So yun mga bossing, bali 350 ang tawad ni tatay. Ano bang magandang ano? <laughs> Si tatay daw ay lagi nanonood. Tay, baka hindi
Araw, araw gabi, nagpupuyat ako.
Aga ba 350? Sige na nga, 350.
Salamat.
<laughs> Boss, alagaan mo yan ah. Tulad ng pag-aalaga namin sa kanya. Ivan, maraming maraming salamat sa iyo. Isa kang malupit na ban. <laughs> So, kailangan lang kita syempre i-let go para yung ano, panibagong ano naman, ano ba tawag doon, Tay? Panibagong generation ba 'yon tawag doon?
Generation.
Yan. So, baka para kay tatay talaga si Ivan at siya na mag-aalaga diyan.
Sa akin talaga na pala.
Oo. Sa'yo na siguro talaga. <laughs> Ay, kamusta? Test drive. Masaya masaya si tatay, nakakatuwa oh.
Pangarap na ikaw dapat ang yumaman na tao.
<laughs> Salamat, tay.
Dahil matulungin talaga. <laughs> Tamo, kaunti.
Ibig sabihin, matulungin pala talaga ako, no?
Kaunting kitain. Oo.
Marami na pala ako natutulungan, tay, no?
Yung walang sasakyan, nagkaroon ng sasakyan.
Mu.
Yung kakaunti yung pera, nagkaroon pa rin.
First, <laughs> mabisa nga yung ginagawa natin, ha?
Di ba?
No? Oh, ito dati wala pera to, kaya milyonaryo na, oh.
Oo, tamo, ngayon, oh. Wala pa rin pera.
Tignan mo, eh, oh, dami, oh.
Dami oh. Pati nakakaisip mag-ipon.
Oh, ako nga, no?
Napanood ka.
Mismo, mabisa nga talaga. Ibig sabihin, eh, Gar!
Idol!
Gar! Ha?
Mag-iipon ako.
Oh.
Magtitipid ako. Para makaipon.
Parang ako yung nagiging motivation, no?
Oo, ikaw, ikaw. Para
Ganun mabisa nga sinasabi niya, no?
Oo, totoo, totoo.
Parang ano raw, baga yung mga OAT, mga tao, nagkakaroon sila ng para mag-isip na mag-ipon.
Oo, natutulungan sila.
Kasi nga napanood sa Boy AC Garage.
Oo. Ayun lang.
<laughs> Ano ba sabi mo doon, Gar?
Totoo yun. Nagka-inspirasyon yun. Ginaganahan pa sila para makabili sila.
Para gagamitin niya yung motor.
Yan. Kaya nga sabi ko, puta nakakatulong na pala kami.
Ay, ito yung ano,
Tay, grabe yan ah.
ipapel.
<laughs> May mga tools ka talaga. <laughs> Kailan ka pa nanonood, Tay?
Tagal, mga ano na, may isang buwan na ata eh.
Hindi mo na makuha. Ha?
May isang buwan na ata eh.
Sobrang mura. Isipin mo, isang buwan na lang nanonood si sir.
Oh.
Isang buwan niyang pinag-ipunan yun.
Oh, ngayon meron na siyang van. Oh.
Anong isang buwan?
Ay, isang buwan.
Isang dekada.
Ay, isang dekada.
Oh. <laughs> Isang dekada pala.
Panood ko yung ano, eh, pwede palang tumawad doon kahit malaki. O, tama, laki ng natawad ko, di ba?
Bali, di na raw sila mag-ano ngayon, arkila. Gar. Kasi dati nag-arkila sila.
Lagi kami nag-aarkila pag kami may outing.
Ano pa?
Ah, may outing.
1.6 daw yung isang araw. Grabe.
Laki ng outing.
Eh, sa crudo niyan, tayo po.
Ano 16, 36.
At 3.6 ba isang araw?
Uy, kukrudo mo yun.
Crudo yung putik.
Kukrudo na lang eh.
Kahit saan ka na.
Yung 16,000 mo na yun. 3 months mo ng crudo yun. <laughs> Wala, di natatapos pag walang peace bomb. Yan.
Napanood ka, gagawin nila. Mag-iipon ako para makabili ako ng sasakyan.
Mga Pinoy, alam mo naman mga Pinoy. Hanggat makakatawad, tatawad talaga.
Oo.
<laughs> Hanggang wala nang sasahurin si Boss Alan. <laughs> Malungkot na naman. Wala mo na sahod ngayong week.
Wala, sakripisyo na naman.
Ah, sakripisyo na. <laughs>
Lagi na nakabantay sa inyo, Panginoon.
Nangangarap ka rin magkakotse. Ano?
Dito ako bibili.
Oh, yun pala eh. <laughs> Baka sinasabi mo lang kasi nandito ka sa group. <laughs> Saya mga bossy, bali receive na lang natin.
Kung wala ako rito, mag-iipon ako, dito ako bibili.
Yun din pala magiging mindset mo, no? Ayun, no? Yee! Congrats! Si Ivan nakahanap na ng katapat. Salamat po, nyor, wala sahod. Para sa mga nagbabalak, may nanalo na! <laughs> Si Tatay. Ayan, congrats, congrats. So yun, hanggang dito na lang. Ah, remind ko nga lang pala kayo ulit, no video all, no down payment mga bossing para iwas scam. Yun lang at mag-ingat tayo sa mga scammer, mga di nalaban ng patas sa buhay. Alam nyo na, may karma yan mga boss, di ba? So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa panonood at pag-avail dito sa Boy AC Garage. Gang, gang. <laughs> Boss, peace bomb. Boss, ingat. Ingat sa biyaya. Naturo na sa'yo lahat ng mga switch. Okay na. Niro-rolling ko lang patras.